Bakit mo tinutulungan si Lolo?
Laging ganyan po yung ginagawa niya, hindi niya nakikita.
Ah, bulag si Lolo. Mahina, mata. Hindi totally bulag.
Tulog.
Ah, bulag siya totally. Tay, wala ka na nakita, Tay?
Nakikita ko rin yung kamay mo.
Ah, nakita mo yung kamay ko.
Oo. Kasi yun, makikita ko pag ano yung katabi ko. Pero hindi kita makamukaan.
Hmm. Hmm. Pero nakakapaglakad ka pa, Tay.
Ha?
Nakakapaglakad ka pa po.
Oo, nakasaklay ko.
Nakasaklay.
Oo, nakasaklay ko tabi mo.
Ay, ito. Oo. Pero buti tayo, nakakapagtrabaho ka pa ng ganyan kahit mahina na yung mata. Nakikita mo pa ba yan?
Hindi ko na tinitignan, hindi ko napapansin.
Ay, ganon. Pasensya na, Tay.
Uh, di, talaga, kamay ko lang nagkukontrol.
Ah, pinapakiramdaman ng kamay.
Oo.
Galing naman. Bakit mo tinutulungan si Lolo?
Naawa po ako.
Bakit?
Oh.
Kasi kahit ganyan, kahit ganyan yung ano niya, lolo pa rin namin.
Napakahalo ba kayo? Tapos na pala yung natapos na yung ganito, di pa natapos.
Ah, ganun.
Ito na lang trabaho namin na.
Ba't ka umiiyak?
Naawa po ako.
Naawa ka kay Lolo? Saan, Sam? Ay, sila?
Opo, Dad.
Okay.
Si Lolo.
Hello po, magandang hapon po.
Ano pong kailangan niyo?
Ah, wala naman, mangungumusta lang. Ayan. Tay!
Oo.
Magandang hapon po.
Ah,
Magandang hapon.
hapon.
Opo, kumusta po kayo?
Amin hapon. Hapon muna.
Magandang hapon po.
Ay, oo. Ano, hapon rin, no.
Kumusta po kayo?
Ah, ano ito rin. Ano, laging nakaupo dito sa upuan ko.
Ano yung ginagawa niyo po?
Hindi ko bilaw.
Ano pangalan ni tatay?
Fidel Martin,
Fidel Martin. Ilang taon na po kayo?
seventy,
Hmm. Ano nangyari sa paa niyo, tay?
nineteen fifty-four.
Tay, ano po nangyari sa paa niyo?
Kasi nung dati sakit ko ito, ano, ngayon may nagsabi sa akin na patirapi mo ang paa mo, sabi niya.
Ano po?
Nadala rin ako, pinatirapi ko. Ngayon, nung natirapi, humiga ako na hindi na nakabangon na isang buwan. Hindi ko lang mapagalaw-galaw yung katawan ko.
Hmm.
Ngayon, nung pumutok, kaya nagkaroon ng konto eh, malaking tigsa yata yun kasi hindi ito piklat yun. Nung pumutok, ayun, naging maging hawa ko, uh, nakalakad. Ayun, nakalakad ako. Nagtrabaho, yung trabaho ko, May tubig na babad, bumalik. Sinumpong, hindi na ako nakabalik hanggang ngayon na lalong malala na.
Ah, nung nababad sa tubig, tsaka lumaki na siya ng ganyan?
Oo, oo, yung pabrika ng isik, gilingan ng plastic.
Pero nadala nyo sa doktor, tay?
Oh, dalawang bihis na ako nakumpay. Sabi na, maganda naman ng ano nyo, sabi ng doktor, normal naman ang sugar nyo, pati dugo nyo, normal. Wala kayong sakit sa katawan, bakit nagkaganyan ang paa nyo? Hindi ko sinabi, sa sakit ko, arthritis. Na maraming nag, ano sa akin, na pasira din, nagpasira din ako. Si, tinik, tinamaan na naman ako ng sumpong. Lalong lumala. Nun, alam niyo yung sira din?
Hindi po.
Uh, may pinab... May nagkwan na eh, parang maka, bibinta pala yung sira din. Nagpasira din ako. Sabi na, bakit di ka nabubog? Bakit babalik pa ako? Yung pangalan na sira din. Ako. Bakit babalik? Binigyan ako ng sakit. Ako, may sakit na ako, makakalakad na. Bumalik ko, di na ako makalakad. Sabi ko. Eh, hanggang ngayon, tumigas.
Tay, sino kasama nyo rito?
Yung asawa ko, saka yung pumapasok na saan?
Asawa nyo po siya?
Oo.
Hmm.
Yung,
Ma'am, magandang hapon po.
uh, yung
Ano pangalan nyo po? Oh, um, pwede makita ba dyan? Hmm. Ilang taon na po kayo, ma'am?
fourteen po.
fourteen? Tapos kayo asawa niya?
nineteen fifty-six.
Apo.
Ay, apo. Ah, si tatay.
Ay, yung apo ko yan, apo.
Ay, apo mo to, tay.
Ah, yung talaga.
Akala ko asawa mo po.
Ah, hindi. Yung ano, yung matanda ko, yung kaupo, yung nandiyan sa loob.
Sabi mo kanina, asawa mo. Ah, nasaan ang asawa ni tatay?
Si Marie pala,
Hindi.
Bakit ikaw, ay, ano pangalan mo?
pumapasok yan.
Lexi Jane Tanmar.
Trixie Jane, bakit ikaw kasama mo si Lolo?
High, high school.
Tinutulungan ko lang po siya.
Ah, tinutulungan mo sila.
Sabi ko makapasok ba
Bakit mo tinutulungan si Lolo?
Laging ganyan po yung ginagawa niya, hindi niya nakikita.
Ah, bulag si Lolo. Mahina, mata. Hindi totally bulag.
Tulog.
Ah, bulag siya totally. Tay, wala ka na nakita, tay?
Nakikita ko rin yung kamay mo.
Ah, nakita mo yung kamay ko.
Oo. Kasi yun, makikita ko pag ano yung katabi ko. Pero hindi kita makamukaan.
Hmm. Hmm. Pero nakakapaglakad ka pa, tay.
Ha?
Nakakapaglakad ka pa po.
Oo, nakasaklay ko.
Nakasaklay.
Oo, nakasaklay ko tabi mo.
Ay, ito. Oo.
Dati.
Parang ang daming sakit ni tatay. Malaki pa, mahina tainga, mahina mata.
Oo. May mata. Oo. Um, pakain lang, hindi mahina.
Ano po?
Yung, pag kumain lang, hindi mahina.
Ah, ang malakas lang sa'yo kain.
Oo.
Eh, kasi pag mahina na ako kumain, hindi wala na.
Patay na.
Oo, oo, hindi wala nang lakas.
Mabuti na lang tay, malakas ka pa kumain, no?
Oo.
Mm.
Basta eh, yung pagkain dapat, hindi tatabang, palaging masarap, parang laging malak malakarap kumain.
Mm. Pero buti tay, nakakapagtrabaho ka pa ng ganyan kahit mahina na yung mata. Nakikita mo pa ba yan?
Hindi ko na tinitignan, hindi ko napapansin.
Ay, ganun. Pasensya na, tay.
Uh, di, talaga, kamay ko lang nagkukontrol.
Ah, pinapakiramdaman ng kamay.
Oo.
Galing naman. Gaano mo na katagal ginagawa yan, tay?
At saka, marami na nagawa namin, dalawang daan, pero wala pang bakag. Ang pang bilog.
Hindi po, tay. Ilang taon mo na pong ganyang trabaho?
Nung lang sinumpong ito, nung hindi na ako makatrabaho, sabi ko sa mga yung binata kong kasama ko dito, kumuha kang kawayan, ay, hindi nyo na makita, sabi sa akin.
Ay, so yun na.
Hindi makita, kontrolado lang dan sa sarili ko, sabi ko.
Hmm.
Uh, uh, kumuha, nabatak ako. Oh, nagawa ko.
Hmm. No.
Ganyan ko, sarili lang nakukontrol, ganun. Oh.
Buti tayo hindi ka nasusugat.
Di ayaw ko yung matalim.
Ah, mapurol lang kailangan.
Eh, eh, kasi dito, parang puro may tama, pati dito, na uh, nababawasan.
Hmm. Nababawasan. Si ate naman.
Kasi,
Ate, nag-aaral ka.
Opo.
tuyo na kasi itong kuwan eh, kaya mahirap na patpatin.
Hmm. So ito, itong nagawa mo, tapos ibibenta ito?
Opo. Gugupitin muna.
Agugupitin muna, pabilog. At saka,
Puputi.
gagawa ng ano, yung matigas. Bakit mo tinutulungan si Lolo?
Naawa po ako.
Bakit?
Kasi kahit ganyan, kahit ganyan yung ano niya, lolo pa rin namin.
Pero matagal namin magawa. Tapos na dalawang buwan. Matapos na yung buwan ito, hindi pa natapos.
Ah, ganun.
Ito na lang trabaho namin na.
Ba't ka umiiyak?
Naawa po ako.
Naawa ka kay Lolo? So, lagi mong tinutulungan. Bakit, bakit ka naawa sa kanya?
Minsan po, hindi siya kumakain.
Bakit hindi siya kakain minsan?
Wala po silang masasaing.
Ah, walang isaing. Kaya mo siya tinutulungan. So, pag natulungan mo siyang maraming magawa,
Ibibenta ko.
may ibebenta. Magkano mabenta niyo isa?
sixteen po yung ano, sixteen.
sixteen ang...
sixteen pesos po pag natali na tsaka nakabi.
Ah, yung finished product, sixteen pesos yung presyo. Pero bibili pa kayo ng kawayan, no? Araw-araw talaga ganito ang hanap buhay mo.
Ano po.
Asaan ang asawa ni Lolo?
Nandun po ata.
Anong ginagawa?
Nagluluto na po ata.
Hmm, ikaw, asan ang magulang mo? Saan ang mga nanay mo?
Yung mama ko nasa Manila.
Hmm, tatay mo?
Andiyan po.
Ha?
Andiyan.
Ah, nandyan din. Pero dito ka talaga, tinutulungan mo yung lolo at lola mo. Ang bait mo naman. Hmm? Bakit mabait ikaw sa lolo?
Kasi po, hindi habang buhay nandito siya.
Ha?
Hindi habang buhay nandito siya.
Sino?
Si Lolo.
Ah, so habang nandyan siya,
Mamahalin.
hmm?
Mamahalin ko.
Ah, habang nandito, mamahalin mo si lolo. Napakabait na bata naman nito, no? Tama ka, no? <clears throat> Yung mga lolo't lola natin ay hindi habang buhay, no? Ah, nakaka-proud naman yung ano niya mga kababayan, yung paniniwala ng batang ito, no? Sa murang edad, kumbaga tinutulungan niya yung kanyang uh, lolo at lola para daw magkaroon sila ng ano, uh, benta dahil minsan wala daw maisaing. Bakit wala maisaing? Dito lang ba sila kumukuha ng ano? Ito lang ba yung hanap buhay? Hmm, bait mo naman. Lo, ilan po ang anak niyo, Lo?
Ha?
Ilan po anak niyo?
Anim.
Oh, nasaan yung mga anak niyo po?
Yung tatlo, wala pang pamilya, wala pa asawa. Pero binata pa.
Opo.
Nasa Manila yung dalawa. Tapos yung isang binata ko nandito.
Hmm.
No, nakikiupa yata ang tatanong na may.
Ah, nakikiupa naman yung iba.
Hindi ko alam kung nakikiupa, pero wala dito.
O, laging wala.
Hmm.
Pero ang bait ng apo nyo, tinutulungan niya kayo.
Oh, ano po, po, mag-aaral, laging hindi makapasok. Uh, unang-una, hindi na, nawala ko ng pera. Uh, bigyan ako, uh, nagpaigyan ng pera, makapasok.
Kapag may pera, makakapasok.
Hmm.
So pa...
Yung elementary ko, uh, wala rin naman makapasok.
Hmm.
May elementary ko nga isa.
Lo, pwede testingin ko? Kaya ko ba yan?
Ha?
Kaya kong gumawa? Testingin ko nga.
Hmm. Matigas kasi yung kawayan. <laughs> Baka, baka, masugat ka.
Bakit? Mga, mga ilan pang gagawin ito, Lo? Paninipisin na lang to?
Uh, ganun mo na business ko lang.
Pero hatiin pa.
Oo, oh, ito.
Parang natatakot ako ah. No? Ayoko, baka masugat ako, Lo. Hindi kaya, matigas. Ang hirap pala, no?
Tigas, oh.
Pero kung titignan mo, parang napakadali. Kasi tignan nyo mga kababayan, ang nipis-nipis ng...
Dapat yung bas, dapat basa, madali. Kasi tuyo na to kasi.
Ah, ah para lumambot.
Binabad na ng tubig.
Ay, ganun.
Ito.
Ako ay karabador ng ah, D S W D.
Po?
Kasi ako ng ano, senior citizen, napili rin ako.
Napili ka sa senyor.
Oh. Kasi nang-meeting na forty, pag may sixty na kayo, mayroon, sabi na, um,
Yan, ang bilis na nilang gumawa. Kaya lang,
sino po, bakit naputol yung mga pan ngayon, purpose nila, sobra na isang taon.
hmm? Ah, sobra isang taon wala kang four piece?
Wala po.
Ah, tinanggal ka na lo sa four piece pag isang taon. Every three months lang yata alam ko eh.
Eh, la, lahat sila eh.
Ha?
Lahat sila na pinipili.
Hindi.
Pero pumapasok pa sila sa na may nagtrabaho yung mga pan, para purpose. Na, nagwalis sila kanina.
Oh. Ay, hindi four piece yun.
Ano yun?
Tupad na pangarap yun. Hindi ka na pwede doon tay kasi hindi ka makapaglakad. Malabo mata mo.
Hindi, asawa ko.
Ay, yung asawa niyo po.
Oh.
Pwede. Hmm.
Yan, kasali sa purpose.
Hmm. Lo, sa paggagawa mo ng ganito bilao sa isang araw, mga magkano po ang kita nyo?
Isang araw, wala. Tumatagal na, ini, na yung isa, isang buwan pa hindi pa natapos.
Anong araw po ba kayo nagbebenta?
Abot na dalawang buwan.
Ah, bago kayo magbenta?
Hmm.
O after two months, magkano po ang benta nyo?
Nagtamurang bigaw, oh. One to, one to isang daan.
Ma'am, so, ah, one, two, hundred, ah, one hundred pieces, one thousand two hundred.
Oo. Ah,
Kaya nga po, sa loob ng dalawang buwan, mga ilan po ang benta nyo, lo?
dalawa, dalawang buwan, isang bisis lang.
Mga magkano pagbibentahan nyo po?
Mga two thousand four, ganun.
Ah, two thousand four. Eh, magkano naman bilhin nyo ng kawayan?
Hmm. Ah, mahal ko yan. Ako, kunti lang tubo doon.
Kunti lang tubo.
Mahapunan yun, five hundred.
Mm-hmm.
Apat na kawayan.
Ah, five hundred pesos, apat na kawayan.
O, o, kung, kung, may, kung minsan, two fifty isa. O, apat di, isang libo na.
Mm.
Pag malaki. Hmm.
Pag maliit,
Oh, mura. Yung kinuha namin na, ano, four twenty yata. Yung apat, maliit. Ang nakagawa ng dalawang daan. Eh, di pa ako nakakaya sa bakag.
tapos pag ibenta isang daan, one thousand two hundred lang.
Uh, tumas, tatas ngayon, December na, malapit na.
Ah, pag, pag December, tataas.
Oo.
Hmm.
Nakaabot ng, oh, one eight.
Ay, mala, mataas pag one eight. No? Uh, natuntun lang namin kayo dito, Lo. Lola, ako po si Daddy Frankie. Kaya pinapasyalan namin yung mga ano, yung mga senior. Kagaya ni Lolo na may kapansanan. Lo, kumusta ang Christmas natin?
Oh.
Malapit ng Pasko.
Oh, dati bibigyan ako, yung isang taon wala.
Ngayon,
Ewan ko kung meron. Yung mga madam nagbibigay, itatawag ako doon sa eskwela,
oh, anong binibigay?
uh, makain,
Nag-grocery.
Ah, mga grocery.
uh, gatas, kape, oh,
Ngayon wala na siguro yun.
Bakit wala na?
yung tao, saka sardinas, pilis, yun, tinapay.
Eh, ngayong Pasko, Lo, anong hinihiling mo?
Uh, kung anong mabibigay nila, sila lang bahala. Kung bibigyan ako,
Oh, sige, Lo. Sabi ni Lola, mukhang wala daw ngayon.
ha?
Walang darating daw ngayon.
Oh, oh.
Paano yun?
Oh, kung wala, kung wala, kung walang wala,
Paano yun, Lo? Eh, wala daw ngayon. Walang Christmas.
wala, walang Christmas ngayon.
Oo, oh, wala daw ibibigay sa inyo. Kung sakaling may magbibigay, Lo, ano po ba sana yung request mo?
Pag mayroong magbibigay,
Opo, para punta ako doon sa school.
hmm,
Magsasabi ako, ano ba yung request mo?
ang anong re, bi, salamat kung mayroon bibigay nila, kung anong hihingilin ko, kung anong ibigay nila sa akin, sila nang bahala, hindi ako mamimili.
Ay, ganun. Napakabait naman ni Lolo.
Hmm. Ah, kasi pag mamili ka, ay sabi niya, hindi mahirap.
Mm-mm.
Oo, ta namimili.
Pero kadalasan sa mga mahihirap, ano yung gustong-gusto nilang dumating pag Christmas? Kagaya nyo po.
Oh. At siyempre, kung anong maiabot nila sa akin, so salamat na lang kung mayroon.
Labalabay.
Mm. Lo, may bibigay ako sa'yo kasi sabi mo hindi ka namimili eh.
Oo. Uh, ano yun?
May Christmas ako sa'yo.
Oh.
Nakikita mo to, Lo? Oh, twenty.
Eh.
Tingnan mo nga, twenty pesos.
Hindi naman pula.
Ha?
Hindi pula.
Ano pala yan?
Parang five hundred.
Ah, five hundred. Kita pa ni Lolo. O, dagdagan natin, Lo. Bilangin mo na, ha? Yung Christmas na dumating sa'yo ngayong araw. Ilan na?
Ito green. Sa libo ito.
five hundred, Lo. Tagpa five hundred.
Ah, puro five hundred.
Oh, tagpa five hundred.
May dalawa.
Ito pa.
Eh,
Lola, upo ka lang, Lola. Ay, nalaglag na. Oh, bilangin mo, Lo.
Kailangan ko na puro five hundred to.
Opo.
Ayan o, namimili.
Ito pa.
Okay, salamat nabigyan niyo ako.
Ilan na, Lo? Bilangin mo muna.
Oh, one, two, three, four, five.
Oh. five thousand na ba yan, Lo?
Oh, five na.
Sigurado ka? Ano masasabi ni Lolo? Nakatanggap siya ng blessing ngayon.
Oh. Ay, kaya pala, salamat natulungan niyo ako. Nabibili ako ng makain ko.
Ay, may mabibili ka makain.
Oo.
Lola, lapit ka dito, La. Bakit umiiyak si Lola?
five thousand na pala ito.
Na,
Isang libo.
naawa ako sa asawa ko.
Dalawa.
Po?
Tatlo.
Naawa ako sa asawa ko.
Apat pala. Para ko five thousand.
Bakit naawa naman si Lola?
Pare-parehas na five hundred to.
Opo.
Uh, four thousand pala.
Ah, four thousand. Gawin natin five thousand. Ha? Oo. Bilangin mo, Lo. Baka kulang.
Uh, five thousand na.
Ngayon, Lola, ano masasabi ni Lola na nakatanggap ng regalo si tatay ngayong Christmas?
Balbalag ka salamat
Opo.
Salamat po sa inyo. Kasi nabigyan ako ng Christmas ko.
sa tulong nyo.
Kahit na wala pang December. Lunes pang December.
Bukas. Ay, oh, tama.
Lunes pa.
Sa Lunes pa, oh.
Oh.
Matalas pa memory ni Lolo, ano? Tsaka si ate naman, kasi si ate napakabait. Ha? Kausapin naman natin si ate. Ate, okay ka lang. Ha?
Kasi kagabi, hindi na ako kumain. Ay, wala akong ulam.
Kagabi hindi ka kumain.
Oo, kasi nagagalit ako kagabi na katimpla niyo ako ng kape, walang magtimpla.
Halos hindi walang maulam. <laughs>
Oo.
Kasi nagwalis sila sa karsada.
Mm-mm.
Ang mga torpis.
Kagabi, Lolo, wala kang ulam.
Wala.
Ngayong umaga, ano ulam mo?
Wala pa rin. Uh,
Ay ngayon tanghali, anong ulam?
uh, papabili ako, uh, may pera ako.
Ah, may pera na, papabili na.
Uh, uh,
Salamat sa Panginoon, no? Kasi natagpuan ko si Lolo dito.
uh,
Ha? Si ate naman. Ano pangalan mo ulit, ate?
Trixie Jane.
Hmm? Ah, Trixie Jane, fourteen years old.
Trixie Jane.
Napakabata mo pa pero napaka-matured mo mag-isip. Bakit?
Tinutulungan ko lang po sila.
Tinutulungan mo lang. Talagang masaya ka na natulungan si Lolo't Lola. No? Napakabuti mong anak, napakabuti mong apo. Tuloy-tuloy lang yan, ha? Hanggang sa paglaki mo, basta kung ano yung pangarap mo, gawin mo lang, no? Maging uh, mabuting bata. Dahil sa kabutihan mo, kabaitan mo, may regalo din ako sa iyo, ha? Para sa pag-aaral mo. Okay? O, kamay. One, two, three, four, five thousand.
mahirap pala, may sakit. Balong ganito na ako kung makapira ko, makapira.
Anong masasabi ni ate?
Maraming salamat po.
Okay ka lang? Relax ka lang. Ba't ka umiiyak?
Masaya lang po ako.
Masaya sa?
Binigay ninyo.
Mm-mm. Alam mo, basta ikaw ay taong mabuti, mabait, ay may pagpapala ang Panginoon, no? So sana yung perang yan makatulong sa'yo, makatulong sa pag-aaral mo. No? Sa tuloy lang, mag-aral kang mabuti kahit anong hirap, mag-aral ka, ha? Okay? Para pagdating ng panahon, magbago yung buhay din natin. Sabi nga nila, pag may tiyaga, may nilaga.
Nilaga.
Okay? So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Dahil palapit na ng palapit ang Christmas, ang Team Daddy Frankie ay nagbabahay-bahay sa mga kababayan natin na kagaya nila na talagang halos, marinig nyo naman po yung sinabi ni Lolo, halos hindi sila makakain, wala silang ulam. Kahit kape, hirap na hirap. Dahil po yan sa hirap ng buhay. Dahil pahirap po ng pahirap ang buhay natin. Kaya naman ang Team Daddy Frankie ay nag-iikot na mamasyal sa mga kababayan natin na kagaya nila na halos nasa laylayan at hindi na napupuntahan or hindi naaabutan ng tulong, hindi naaabutan ng ayuda. Kaya naman sa araw na ito, masaya na naman po si Daddy Frankie dahil nakapag-abot tayo ng, ng kaunting tulong sa kanila. Kahit meron man lang silang pagsalo-saluhan sa Paskong darating. Alam ko maliit lamang ito pero para sa mga mahirap na kagaya nila, kita nyo naman po mga kababayan, talagang halos maluha na si nanay dahil hindi nila inaasahan Na may matatanggap silang blessing sa araw na ito. Kaya naman mga kababayan, maglalambing po si Daddy Frankie. Ayan, sa mga mga kapanood ng video ito, i-share po natin ang video para mas makatulong pa tayo. Dahil sa pamamagitan ng pag-share ninyo po, pag-heart, pag-like, dyan po tayo nagkakaroon ng revenue para mas makatulong pa tayo. So once again mga kababayan, Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mahal ko po kayong lahat. Ate, thank you so much. Pasensya na kayo, naabala ko kayo. Ano?
Maraming salamat din.
Sana hanggat nandyan si nanay, tatay, si lolo't lola, hindi ka magbago sa paggabay sa kanila. Ha? Okay. Lola, thank you so much po.
Oh.
Ano masasabi ni Lola?
Uh, balbalag masal salamat.
Sabi niyo na mo. Oo.
Eh, siya ini tinutulog saya asaw.
Opo. Lo, alis na po kami.
Oo. Ah, salamat po ah.
O, walang anuman po.
Balag salamat, sir.
Mag-ingat ka, Lo.
Oh, kasi lagi akong humihiling sa Diyos na bigyan ako lalagang malakas ako.
Opo, yun lang po ang ano, ah, tanging paraan.
Oo.
Lagi tayong kakapit kay God. Ano po?
Oo.
Thank you po. Bye-bye po.